OFW Contract 101. Ano ang dapat mong malaman bago pumirma? Bago ka mangarap ng magandang buhay sa ibang bansa, siguraduhin mong dala mo ang pinakamahalagang armas: kaalaman. Ito ang OFW Contract 101, isang gabay para sa bawat Pilipinong nais magtrabaho abroad, ligtas, at may dignidad. Una sa lahat, huwag basta pumirma. Hindi lahat ng alok ay totoo at hindi lahat ng employer ay mapagkakatiwalaan. Basahin at intindihin ang bawat detalye ng kontrata. Narito ang mga mahalagang bahagi ng isang OFW contract na hindi mo dapat palampasin. Pangalan ng employer at lugar ng trabaho. Siguraduhing malinaw kung saan ka talaga itatalaga. Tagal ng kontrata, gaano katagal kang mananatili sa trabaho? May option ba para i-renew? Sweldo at benepisyo. Ito ba ay naaayon sa minimum wage ng bansang pupuntahan? Nakasaad ba ang overtime pay, rest days, bonuses, at iba pa? Working hours. Ilang oras ang regular na trabaho? May araw ka ba ng pahinga kada linggo? Akomodasyon sa pagkain. Libre ba ito o ibabawas sa iyong sweldo? Medical insurance. May coverage ba sakaling magkasakit o maaksidente ka? Repatriation clause. Sa oras na kailangan mong umuwi, sino ang sasagot sa gastos? Termination clause. Ano ang mga kondisyon kung sakaling putulin ang kontrata mula sa employer o sa iyo? Tandaan, ang isang kontrata ay legal na kasunduan at ito ang iyong panangga laban sa pang-aabuso at hindi makatarungang trato. Pangalawa, i-verify ang recruitment agency. Dapat ito ay lisensyado ng Department of Migrant Workers dating POEA. Iwasan ang mga fixers, illegal recruiters, at mga taong nagpapangako ng madaling alis. Pangatlo, dumaan sa tamang proseso. Ang pagkakaroon ng POEA-approved contract ay nagbibigay sa iyo ng access sa legal na tulong kung may mangyaring hindi inaasahan habang ikaw ay nasa ibang bansa. Huwag magmadali. Huwag mahiyang magtanong. Huwag magpadala sa takot o pressure. Kung may alinlangan, humingi ng tulong sa mga opisyal ng DMW, OWWA o sa embahada. Tandaan, ang tagumpay abroad ay nagsisimula sa isang matibay at malinaw na kontrata. Ang kaalaman ay proteksyon sa lupaing banyaga. Ikaw lang ang tunay na kakampi mo. Hindi lang ito tungkol sa trabaho kundi sa dangal at kinabukasan ng iyong pamilya. Kaya bago mo isulat ang iyong pirma, itanong mo muna sa sarili mo. Naiintindihan ko ba ang pinapasok ko? Protektado ba ako?